Ako po ay isang hilot binabaylan, isang manggagamot at hindi po negosyante. Ang pangalan ko ay Apo Adman ng Templong Anituhan ng Luntiang Aghama. Bagamat sinabi ko na ako ay isang manggagamot, hindi po ako doktor. No? Hindi po tayo doktor at hindi po tayo lisensyado ng government agency para tawagin tayong doktor. Bagaman hindi man tayo doktor, tayo ay ordinadong pare. At ang bilang pare, kami ay ang hilot binabaylan na nagbibigay focus na gamutin ang mga karamdaman ng mga tao na lumalapit sa atin. Bilang isang hilot binabaylan, hindi natin nakikita ang karamdaman na nililimitahan lang sa katawan ng tao. Bagkus nakikita rin natin ang karamdaman sa kanilang isipan at sa kanilang damdamin. Yung mga lumalapit sa atin na may problema sa pag-ibig, yung pamilyang nawawasak, ito ay uri din ng problema o sakit na dapat bigyang lunas. Ang mahalaga dito, tayo ay hilot binabaylan, umiiral po tayo sa pag-ibig. Pero paano po ba ang pag-ibig na ating ipinapairal sa panggagamutan? Tulad ng sinabi natin na ang pamilya ay ito yung pinagmulan ng ating buhay. Lahat tayo merong pamilya. Hindi ka magiging tao kung wala kang nanay at tatay. Ang nanay at tatay mo, kaya nabuo ka, is dahil nagkaroon ng pagmamahalan sa isa't isa. At napakagandang isipin na ang pagmamahalan nito ang siyang nagbigay buhay. Kaya nga lang, pag kayo nagmahalan, magkakaroon ng baby. Anong klaseng kinabukasan ang mabibigay nyo sa inyong anak kung kayong dalawang mag-asawa ay naglalandian pa sa iba? Napanatili ito ng ibang relihiyon na magkaroon ng polygamy o pagkakaroon ng maraming asawa, lalo na ang lalaki. Although sa ibang kultura, ibang lahi, ay meron din namang mga babae na maraming lalaki. Kaso dito sa Pilipinas ay konserbatibo po ang ating bansa at naniniwala tayo sa iisang asawa lang kasi isa lang ang ating ari at isa lang ang ating kabiyak. Ito, yung salitang kabiyak ay pinaalala sa akin ni Mamang Yoyoy, yung tarot reader dito sa TikTok, no? At maraming salamat sa kanya dahil mahalagang salita ito na ang bawat tao ay may kabiyak. Ibig sabihin, meron tayong partner. Ito marahil ay nagmula sa mitolohiya o sa alamat ng sinaunang tao na tayo ay nagmula sa kawayan at ang pinagbiyak na kawayan doon lumabas si Sikalak at si Sikabay, o sa ating mga Tagalog, si Malakas at si Maganda.
Ang bawat isa ay mayroong kabiyak. Kaso, pag natagpuan na, di ba, nagkakaroon tayo ng bunga. Yun ang pagiging anak. So, yung anak ninyo, ito ang nagpapatunay na ang kabiyak mo ay tamang kabiyak mo. Kasi nagtagpo kayo eh, at nagkaroon kayo ng anak. Ngayon, itong bata na inyong isinilang ay may buhay. Dapat pahalagahan din natin. Huwag nating hayaan na siya ay maging ulila sa paglaki. Paano magiging ulila? Kasi sa panahon natin ngayon, marami ng broken family, di ba? Maaring kailangan magtrabaho ni tatay o kaya ni nanay, mag-abroad para kumita ng pera. Pero habang nagtatrabaho ang isang kabiyak, ang isa naman ay nagloloko kasi nangangati, no? I think that is selfish enough. Naalala ko ang turo ng aking tita at ng dati kong pastor sa Hosanna Bible Baptist Church na alin ba ang mahalaga, ang anak o yung asawa? I think mas mahalaga yung asawa kasi dahil sa pagmamahalan ninyo ay nagkaroon kayo ng pagsupling, ng pagkakaroon ng anak. Maaring tutol kayo sa sinabi ko, pero isipin niyo na lang po, dahil sa inyong pagmamahalan sa isa't isa, nagkaroon kayo ng anak. Kaya ipaglaban niyo po yung pagmamahalan ninyo. Paano naman kung nagkaroon ako ng anak, hindi ko naman gusto dahil kasi na-rape ka? Still, kahit hindi mo gusto, dapat nung una pa lang ay hindi mo na siya ipinanganak o pinagbuntis. Yun kasi ang problema natin sa Simbahang Katoliko na bawal ang abortion. Pero nung sinaunang panahon, nung panahon ng ating mga ninuno, bago pa dumating ang Katoliko, ang mga Kastila at ang Simbahang Katoliko, ay meron pong abortion dito sa ating bansa. No? Dahil hindi mo naman ginusto. Kasi kung isisilang mo siya, palalakihin, anong enerhiya ang kanyang tatanggapin? Enerhiya ng pagkamuhi, pagkagalit, pagkasuklam. Nakakalungkot naman isipin na isang inosenteng bata, hinayaan niyong mabuhay sa mundong ito at bibigyan niyo lang po siya ng sama ng loob. Diba? Sana sa pinagbubuntis niyo pa lang sila, nasa sinapupunan niyo pa lang sila, ay tinanggal niyo na. Hindi niyo na binigyan ng buhay. Mas marupit kayo kasi hinayaan niyo siyang mabuhay, huminga, makita ang ganda ng mundo, pero hindi niyo siya bubuhayin. Ang mga kabataan ngayon, iniisip na lang is sarili nilang kapakanan, ang kanilang kalibugan. Pag nakakita ng babae, kung ikaw ay lalaki, nakakita ng babae, Yun na, yun na, yun na. Wala na yung ligawan, wala na yung hirap na patunayan na nagmamahal ka. O even yung mga babae right now is ganun din. Madaming mga nag-i-email sa atin o maraming nagme-message sa atin, humihingi ng tulong, humihingi ng tulong para mapaamo o para maakit ang kanilang minamahal sa kanila. Minsan kasi sa pagmamahal, isa lang ang nagbibigay. Pero dapat talaga is nagbibigayan, dalawa sila. Umiibig ka lang at hindi nagmamahal, no? Ngayon, minsan merong pagkakataon na if you love someone, set them free. Paano po ba yon na palayain ang taong mahal mo? Mahal mo siya, pero hindi ka niya mahal. Let it be. Let it be. Kung hindi ka niya mahal, hanapin mo ang dahilan para mahalin ka. Pero minsan sa kakulitan natin, gusto na natin kontrolin ang tao. Mahalin mo ako. Mag-subscribe ka sa akin. Hindi ba? You have a choice to skip this video. Pero sa pag-ibig, gusto mo pilitin ka. Alam nyo, parang TikTok na lang din yan eh. O kaya parang YouTube lang din ang pagmamahal. Let people love you for what you do. Eh kung ayaw ng tao sa'yo, bakit mo pipilitin? Di ba? <laughs> Boring naman kung araw-araw, 24 hours, mukha ko ang nakikita niya, di ba? At hindi siguro masaya. Meron akong kilala na subscriber ko dati na parang natatakot na siya dahil kasi pag lagi kong kinakausap, is pinapagalitan ko siya. Kasi nga, matigas ang ulo, no? Matigas ang ulo. Ako, bilang isang manggagamot, pangako ko, o kumbaga sumumpa ako, na tutuparin ko ang aking tungkulin. Ang gamot, ang panggagamutan, hindi siya masaya, no? Although ngayon, merong mga treatment na very relaxing, like sa spa, o kaya magpapa-facial, magpapaano, para gumanda ka. But even though yung tinutusok-tusok botox yata, medyo masakit daw yon. Pero sa naririnig kong mga reaction ng mga artista, tiis ganda lang daw talaga. You endure the pain para malasap mo yung ganda na hinahanap mo.
Sa lahat ng gamutan, hindi naman siya madali. Kahit nga pagbunot ng ngipin, eh, tooth extraction eh, masakit po siya. Masakit po siya. Hindi siya madali. Although ngayon, ang modern medicine ay mayroong anesthesia, pero katutubo po tayo. Traditional po ang ating pamamaraan ng gamutan. So wala kaming science, hindi kami nakapag-aral ng college, or wala kaming degree o bachelor's degree kasi hanggang ngayon wala namang kurso ang pamahalaan para maging doktor ka. Meron sa TESDA, pero 15 days po siya. At yung 15 days na yon ay kulang po. Kalalabasan mo lang is magtatrabaho ka sa spa, magmamasahe ka, magmamasahe. Iba kasi ang hilot sa masahe. On that part, nire-relax lang ang iyong katawan. Pinapalawig lang nila yung relaxation, yung benefit ng relaxation, pero it's not healing. It will not heal you, it will not remove you from the fact that you are still suffering. Ang gawain natin bilang Hilot Binabaylan is tanggalin ka sa sitwasyon na iyong kinalalagyan kung bakit ka nagdurusa, nagkakaroon ng sakit, ng karamdaman. Para magawa natin yon, hindi kita papakalmahin. Ilalabas natin ang lahat ng galit, lahat ng sama ng loob, lahat ng karumihan sa iyong katawan. Parang nagsa-surgery tayo. Yon, no? Parang nag-o-opera tayo na hinihiwa natin yung katawan, inaalis natin kung ano man yung mga masasamang enerhiya sa katawan ng tao. Diagnosis is the proper way, no? Para to determine ano ba talaga ang pinagmulan ng iyong sakit. Sino ba sa inyong dalawa ang nagloko? Totoo bang mahal mo kaya gusto mong pabalikin? O baka feeling mo lang nalugi ka kasi nag-invest ka ng malaki kaya ayaw mong mawala, gusto mong gumanti? Ito yung mga reason out ng mga tao. And lately, meron sinasabi, biyuda na daw siya, meron na siyang apat na anak, ngayon nagtatrabaho sa Dubai, nakakita siya ng Pakistani, pero ilang beses niyang nakita, niloloko siya. Niloloko siya na nambababae siya at masahol pa, eh sa kapwa Pilipino pa. I think the universe speak clearly na alam mong niloloko ka. So alam mong niloloko ka, bakit pa hahabulin, pababalikin? There is something. It's not love. Kasi nasasaktan ka. Mahal mo, yes, maaring mahal mo, pero kasi mahal din ang investment na ibinigay mo. O maaring Iniisip mo baka hindi gayuma talaga. Hindi talaga yung lalaking yun ang kailangan mo. Baka ang kailangan mo is magkaroon ng maraming pera to secure yourself and your family way back here in the Philippines. Sana, hindi ko na babanggitin ang pangalan mo, pero sana napapanood mo to, na hindi mo kailangan ang lalaki para lang magkaroon ka ng sariling pera. You are there in Dubai. Nandyan ka. Meron kang trabaho at kaya mong magkaroon ng pera na suportahan ang iyong mga anak, ang iyong pamilya. It's you and your children. Pero wag mo nang i-extend muna sa mga kamag-anak. I-survive mo muna ang sarili mo bago mo i-survive ang buong barangay. Kasi yun ang hirap sa ating mga Pilipino eh. Nagkaroon lang tayo ng trabaho, iniisip na nila, trabaho sa ibang bansa, iniisip nila, ikaw na yung bangko nila. Di ba? Mahirap ang gawain ninyo. Pero wag mo rin pahirapan ang isipan mo at damdamin mo dahil sa maling pag-ibig. You deserve to be happy. Hindi mo deserve na lokohin ka. Alam ko, marami pang ibang babae, lalaki na naghahabol sa'yo. So, kilala mo na kung sino ka. Sana pinapanood mo to. Sana, sana, sana pinapanood mo to. You really deserve to be happy. No? Huwag na nating hanapin siya. Huwag na nating habulin siya. Kasi kung talaga namang mahal ka niya, hindi ka niya lolokohin. Hindi na siya maghahanap ng ibang babae pa. Hindi na siya maghahanap. Ngayon, kung naghahanap siya ng ibang babae pa, may tanong doon, bakit? Anong problema sa'yo? Anong kulang sa'yo? Alamin mo sa sarili mo, evaluate mo, ano ang kulang sa'yo. I-improve mo yon kung anong kulang nila. Kung mabunganga ka, maingay ka, demanding ka, yun ang problema sa'yo. Diba? Evaluate yourself. May sarili kang ganda. Huwag mong hayaan na lokohin ka ng ibang tao. I-improve mo ang sarili mo. Pag in-improve mo ang sarili mo, pihado mas marami pang iba na magmamahal sa'yo. <clears throat> Don't love a person because you need money. Love a person because you need them in your life. Okay? So, hanggang dito na lang. Ito ang Apo Adman ng Templong Anito ng Luntiang Aghama. Nagsasabing, mayari na. Pag-asatin. Paalam!